Okay, good morning, ah, good afternoon. Bali ngayon mga kabukid, ah, start na ng ano natin, ah, pruning sa ating bell pepper. So bali yung bell pepper natin, ano na, nasa flowering stage na. Okay na siya. So ngayon, start na natin i-pruning. So yung mga side shoot, lahat yan tanggal muna. Yun, mga side shoot. Para focus lang muna siya sa ano, sa growth development, then yung fruiting niya. Focus muna siya. Yan. Then itong first flower, yung unang bulaklak ng ano natin, ah, sili. Yan, ito. Tanggal rin yan. So yan yung ano namin dito, protocol. Pruning, then remove yung ano, lahat ng mga bulaklak. Ganito. Yung mga bulaklak, pinagtatanggal lang namin yan. Yun. So dito rin sa kabila, yan. Ito, bali ito yung bell pepper namin. Marami yung bell pepper namin ngayon. So by April, mag-start na tayo mag-harvest sa bell pepper natin. Yan. So remove din yung bunga. Yun. Basta lahat ng uh, under ng ano to, ito dito, tanggal yan lahat. Bali yung ititira nyo lang nasa taas. So after a week, mag-iiba na yan. Yan po.